Yo mga par, day two ng vlog natin. Uh, Bulacan Gaming pa din tayo, samahan nyo. Let's go! Guys, MacArthur Highway na tayo. Let's go!
Yo guys, nandito na tayo. Let's go. Sheesh. Dito na tayo guys. Yo mga par, what's up? Andito na tayo ngayon sa Meycauayan Church o mas kilalang simbahan ng bayan dito sa Meycauayan, Bulacan. And kuha lang tayo ng konting shots dito. Then ikutin natin. Tapos uh, check natin history nito. Samahan nyo ako guys. Let's go. Yo guys, andito tayo sa pinaka pasukan nitong Meycauayan Church. And sobrang medyo nirenovate na tong part na to. At ito yung plate, history plate na lagi nating hinahanap sa mga pinupuntahan nating lugar. Kita-kita nyo guys. Nga pala, itong Meycauayan Church, isa sa mga unang simbahan din dito sa Bulacan na tinayo. Nakausap ko si tatay, nakwento niya yung konting history nitong simbahan. Ito pala, yung unang tayo na simbahan dito sa may Bulacan. Tapos sabi ni tatay, itong puno daw na to, kasabayan nitong simbahan na itinayo dito, di ba? Tay? Yung sementeryo tayo, saan dito yung sementeryo tayo? Ito, saan yung pasukan yan? Dito?
Sa loob.
Hmm.
Kakanan ka dyan, kakaliwa ka.
Oh. So guys, papasok tayo ng sementeryo mamaya at maglilibot. Pero magano muna tayo dito sa simbahan. Makikita niyo guys, nandito rin yung heritage bells kung tawagin. Ito siya. Dito siya nakapwesto. Dito lang yan sa may labas ng simbahan. Sobrang wow, ang ganda. Ginawa nila ng parang grotto yung mga bell dito. Shot lang din tayo ng drone dito guys. Samahan niyo ako. Let's go.
Lakas naman.
Yo mga par, konting kaalaman lang pala dito sa Meycauayan Church, o mas kilala dati sa tawag na Simbahan ng Bayan. Ito ay yung pinakaunang simbahan dito sa Bulacan. Nauna to sa Barasoain Church guys. And tinayo siya noong fifteen eighty kumpara sa Barasoain na noong eighteen fifty-nine siya tinayo. Nga pala guys, uh, itong simbahan na to is founded by Father Juan de Plasencia and Father Diego de Oropesa. Bago nila gawin tong simbahan guys, gumawa muna sila ng simbahan na gawa sa nipa at gawa sa kawayan bago nila gawin to. And badly, yung ginawa nilang nipa at bamboo na simbahan is winipe out ng typhoon noong fifteen eighty-eight. Nasira. Kaya nagdesisyon silang uh, gawin tong simbahan na to. Yung simbahan na gawa sa nipa at gawa sa kawayan, tinawag nila yung ano, Sitio Toril. And also guys, sa Sitio Toril pala, sila Father Franciscan, may dala rin silang wooden piece like yung sa Magellan's Cross nung panahon nila. And dito nilagay, nilagay sa Sitio Toril. Kasabay yun na wipe out nung bagyo. Guys, uh, itong Meycauayan Church, may tabing sementeryo din siya. Katulad na sa Obando Church na pinuntahan natin kahapon. Natambay na neto before ni Cubs, kaya ngayon ako naman susubok. Mag-isa lang ako. Papasukin natin itong cemetery ng hapon. Samahan nyo guys, let's go. Ito na guys, yung sementeryo. Ito yung pasukan. What is up mga par? Andito tayo ngayon sa loob ng Saint Francis of Assisi Parish Meycauayan Cemetery. Uh, tabi lang ito nung Meycauayan Church na pinunta natin kanina. Uh, ang gagawin natin dito guys ay maglilibot lang tayo ng konti dito sa loob ng sementeryo mag-isa. Yan. Simboryo guys. Ito. Sobrang tahimik dito. Pasok. Tayo naglalakad-lakad dito sa may sementeryo. Hmm.
Check natin kung gaano kalawak to. Let's go. Oh, mga salamin. Salamin sa kabaong to guys ah. Pagabi na rin kasi guys. Lalakad-lakad tayo papunta dun sa may simbahan. Oh, oh my God. Ano to? Kabaong guys. Gawa sa metal. Hindi siya nasira. Ayan, may mga salamin pa oh. Ah, ang creepy. My God guys. Alis na tayo dito. Parang may naririnig ako banda dun. Alis na tayo dito guys. Guys. Libutin pa natin to guys. May nakita tayong mga tao. Meron pang nakasinding kandila dito. Hindi pa Halloween special pero naglilibot na tayo sa sementeryo guys. Ang pinagagawa <laughs> natin. Oh. May mga apartment type pa dito. Blanco ko dito kasi ang pupuntahan ko lang naman talaga is yung bell tower nitong Meycauayan Church. Yun lang talaga iba-vlog natin. Itong pagpunta natin dito sa may sementeryo, bonus lang to. Wala tayong trivia, wala tayong alam na kahit ano dito. Ibot-ibot lang tayo ng konti dito. May mga bukas na nicho. Tahimik na dapat. Puro butas na nicho yun nandito mga par. Guys, mas maganda dito sa loob ng sementeryo. Mas kita yung Campbell ng simbahan. Ayan na. And yun lang guys, nakabalik na tayo dito sa ating starting point kanina. And wala naman special dito. Yun lang guys. Balik tayo simbahan. Samahan nyo. Let's go. Palabas na tayo na tong sementeryo. And andito na tayo sa may bell tower ng simbahan ng Meycauayan. Sobrang nakaka-amaze kasi itong bell tower is nahiwalay sa talagang mismong simbahan. Ito yung simbahan, tapos ito yung bell tower. At pinagdugtong lang sila nitong tulay.
Yan. Kasi most of the simbahan, di ba guys, yung bell tower, kadikit lang nila. Pero itong sa simbahan ng Meycauayan, kailangan mo pang gumamit ng tulay. Sobrang ganda. Yun na. Yo mga par, uh, dito na lang natin tatapusin tong vlog natin sa Meycauayan Church. And sobrang salamat sa pagsama at panonood nyo dito sa video na to. Mas gagalingan pa natin sa mga susunod na episodes natin. Ito pala yung Lenten special episodes natin. And labing dalawang simbahan ang target natin. Nakadalawa na tayo. Guys, maraming maraming salamat sa panonood. Peace! Sobrang lit nila. <laughs> Oh my God. My God guys, kinabahan ako. Grabe guys.